Sa gitna ng magkakaibang posisyon kaugnay sa pag-amenda sa ilang bahagi ng Saligang Batas, sinabi ng ilang senador na may ilang usapin dito ang dapat munang, munang ayusin. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas. Ilan pang senador ang naghayag na bukas sila sa usapin ng pag amyenda ng saligang batas o ang charter change, partikular sa economic provisions. Pero ayon kay senator J.V. Ejercito, kailangan maresolba muna ang ilang isyo na malabo tulad ng paraan ng butuhan. Yung isang, isang isyo, yung if we are voting as one or uh, as bodies. Kasi kung voting as one, malulunod kami. Sa Partilis pa lang, outnumbered na kami. The 1987 Constitution is almost uh, 30 years old. The world has really uh, evolved. Um, wala, pang, wala pang no such thing as a Wide web, internet. The world has become much smaller. Ilang senador na ang nagsusulong tulad ni Senator Robin Hood Padilla na buksan na rin maging ang political provisions ng saligang batas. Subalit tingin ni Ejercito kapag ito na ang gagalawin. I don't think people would agree to that. ba diba? Uh, naging ano na kasi, past experience, kaya nga po nagkaroon ng term limits because people um, do not want an abuse of power. Bukas din si Senator Francis Tolentino na amyendahan ang economic provision ng Saligang Batas. Pero kung usapin ang pagmamayari ng mga banyaga ng mga kumpanya sa bansa, Hindi naman 100%. Siguro limited, limited in scope and limited in areas. Alimbawa, yung mga less developed areas natin uh, na kailangan maalalayan yung agrikultura, ay eh siguro doon. Subalit so, naniniwala ang senador na anumang mapag-usapan nilang mga mambabatas sa pag-amyenda ng Saligang Batas ay dapat tuparin. Kasi yung mode of uh, amending the Constitution, specified naman yan doon. Diba? Hindi naman naka-specify na uh, once you apply this mode, just a limited amendment can be done. Walang ganun eh. Sa pag-amyenda ng Saligang Batas, si Senador Coco Pimentel, naghayag na bukas siyang makipagtulungan din sa kabilang paksyon ng PDP laban. Nila dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senador Bongo, Senador Bato de la Rosa at iba pa sa usapin ng Chacha. Tulad kung paano nila kaya makipagtulungan sa iba pang partido. Daniel Manalastas para sa Bayan.